Hi everyone, welcome to our YouTube channel Sopair. Have a blessed day to all of you guys.
Kung inyong nakikita ay masungit ang panahon ngayon at napakalakas ng mga alon dahil ito po ay dulot ng bagyo. Panibagong vlog na naman guys ang isi-share ko sa inyo. Kahit malayo ang bagyo sa amin pero ramdam pa rin namin ang lakas nito, nagdudulot ito ng malakas na alon at masungit na panahon na may malakas na ulan paminsan-minsan. Ito sa ngayon guys ang sitwasyon ng panahon dito sa amin, may malakas na alon ang karagatan at makulimlim na kalangitan.
Sa ganitong sitwasyon guys, ang mga bangka dito sa amin ay nasa taas ng pangpang nakalagay para hindi matangay ng alon.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There All the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight.
Ito ang mga nakaabang na reinforce. Kung napadaan ka man sa YouTube channel ko guys, baka naman pwede kang mag-subscribe at kung nagustuhan mo ang ating content paki-like at paiwan ng comment sa comment section. Maraming salamat sa panonood, hanggang sa susunod nating content.